Okay pa? Chill.
Tama, ano, tama na yan.
Pas ka muna, Kala.
Pas na yan.
Pahinga ka muna.
Pahinga ka muna, Tawe.
Ano ba yung bag? Bag.
Pahinga ka muna, Tawela. Pahinga ka muna.
Kel. Kel. Tumingin ka sa akin. Hindi mo na kaya ano yung bag mo.
Bag mo.
Ang ina mo, hindi naman na ano yung akin na. Tignan mo yung pantalon mo.
Nausukan
Tignan mo yung pantalon mo.
Nausukan yung pantalon mo. Ano yung, tanggalin mo na yung bag mo. Nausukan yung pantalon mo, tsaka yung bag mo.
Ano mo, tignan mo. Tignan mo yung pantalon mo. Hindi ka na ako yung na ano. Tignan mo yung pantalon mo. Tignan mo yung pantalon mo.
Uroy.
Tignan mo yung pantalon mo. Oy, Kel.
Mga ganun pa.
Kel. Tignan mo yung pantalon mo. Tignan mo yung pantalon mo. Tignan mo yung pantalon mo. Puro ano na.
Layo, tumayo ka na ako. Diba? Layo mo nga yan.